Yun, magandang umaga, kabarber. Pupunta tayo sa palengke. Kasama ko ito isang malupit na barbero. Ayan. Shout out. Shout out, shout out. Dito tayo sa Olongapo. Barberong Layas. <laughs> Lalakarin lang natin yung palengke. Kahit medyo may kalayuan. Shout out sa mga taga Olongapo. Wala nang edit-edit ito, mga kabarber. Ang hirap mag-edit. Kaya rekta na, rekta. Ang ganda rito, ano, lapad ng mga kalsada.
Ha?
Ang lapad ng mga kalsada rito.
Kaya nga. Mas malapad pa sa Bulacan ito, ah.
Sa Bulacan, dalawang kalsada. Ito na ang kalsada nun eh, ng Bulacan. Isa kalahati lang. Opa, malaki pa nga to eh.
Kaya lang yung traffic dun.
Kaya yung mga drainage nila nasira, nadadaanan kasi ng malalaking truck eh.
Kaya kahit hindi umulan, basa yung kalsada.
Aw, aw.
Buti tuloy.
Malapit na tayo, isang kanto na lang. Ganun lang tayo makabilis maglakad. Slow mo. Chill-chill lang maglakad. Bibili kami isang kabang bigas.
Isang kilo.
<laughs> Wala na kaming pansaing. Wala pa kaming sahod. Isang linggo na ako dito sa Olongapo, ngayon ako nag-vlog. Aw!
Yo, si Manong, oh. Ganda rito eh, oh. Asiana. Barangay Hall, oh.
Asiana, butiki.
Barangay New Asiana Multipurpose. Oh, shout out. Ang ganda ng barangay nila.
Barangay pa lang.
Oo.
Panalo na.
Ang linis pati dito, pre. Oh. Kasi may maya't maya may ano, may nagwawalis.
Maayos ano nila dito, no?
May basurahan talaga sila lagayan. Linis. Walang basura.
Kahit nga rin sa ano, no? Sa barbershop walang basura, no?
Oo.
Parang sa Pangasinan lang to.
Magaling yung ano, namumuno rito. Number 1 na yun sa kapitan. Sa kapitan nagsisimula yan eh.
Oo.
Galing, magaling. Ni isang plastic, mahiya ka magtapon. Ah, nakita nyo mga kabarber, wala ka baso-basura. Yung makikita natin sa ibang lugar na ano, may mga plastic-plastic, papel-papel, wala. Ano yan, mga ay pang ano, paminwit. Uy, ang ganda ng rod nila oh. Mahilig ako niyan eh. Ang ganda na namumuno rito, malinis.
Ano po, kaya?
Tama palengke rito mga kabarber. Palengke, di ba madumi? Dito hindi, malinis ang palengke dito. May lugar akong ano eh, palengke na may tatak dito sa may bandang Quezon City. Marumi na, ay mura na, mura na, marumi na, marumi pa. <laughs>
<laughs> Mura na marumi pa.
Oo, kung baka kilala mo, taga Quezon City ka eh. <laughs> Tama naman dito, mahiya ka magtapon ng basura.
Palengke na nga yan, no?
Ayan oh. Kita niyo yan? Ang ganda ng ano, ng nandito to eh, pre, maganda rito nag-uukit. Ayan oh.
Ah.
Nag-uukit yung mga
Nag-uukit ng kahoy?
oo, ayan.
Oh.
Oh, ito mag-uukit din dito eh. Ayan.
Ito.
Ukit lang nila yan. Ayan oh, yung mga ganyan oh. Ayan, mga ganyan, ukit lang nila yan. Galing. Ayan oh, nag-uukit oh. Manong oh, nag-uukit. Galing, galing mag-ukit ni Manong. Di ba? Saan ka nakakita ng kalat-kalat na basura dyan? Wala. Napakalinis. Geng-geng tayo dyan. Napakaangas. Dami, karamihan dito pre, gown. Tinda, oh, gown ng mga damit. Pang, ayun, mga ano. Mga pagpasok natin. Nandito kasi yung bigasan. Ano, mga ano yan, oh, mga gown. Oh, gaganda ng gown nila dito. Shout out. Gaganda ng gown nila, ano. Karamihan dito yun eh. Ayun oh, mga gown. Dito na tayo. Pili ka na rito, pre. Yung tag 60 na para
Magkano?
tag 60. Masarap-sarap. Isang kilo nga po dito. Isang kilo lang, di ba? <laughs> Kala niyo isang kaban, ha?
Ayan mo.
Baga sa este, magsuot kang black.
Isang kilo.
Shirt ka rin black.
May pangkaya, may pantanghalian lang man tayo. Mamaya tayo mag-ano. Ulam na lang ang iintindihin natin.
Ulam lang isipin.
Tayo, wala na yata akong pera.
Yan. Nag-iisa na to eh. Hindi pa madukot mga kabarber. Oh. Sir.
Bili lang tayo ng itlog man.
Shoutout sa mga tindahan ng bigas ni Manong. Ang ganda ng bigas ni Manong. Yun. Oh, mga taga-Olongapo, punta kayo dito. Ayan. Salamat po. Ano pang bibili natin?
Oh.
Talong.
Tara.
Tingnan natin kung magkano talong. Kung hindi pwede yung talong, di, talong na lang natin. <laughs> Papakita ko sa inyo mamaya yung harapan ng palengke na to. Tignan mo pre, ang ano, ang linis oh. Diba?
Taon.
Mahal yan pre.
Kilo. 500 na kilo. Wow.
Sana nga eh, paa. Kuya, magkano kilo ng paa?
140.
Oh, biro mo, 140. 140 rito, 50 sa atin. Ay.
Pare tayo. Tag 70 ay tag ano tayo. Kalahati.
Ngayon?
Oo.
Kung aabot na.
70.
Ah, titignan natin. Hawakan mo, video mo ako. Para titignan natin, mamumulo tayo ng pera. Kung magkakasya yung pera natin. <laughs>
<laughs>
Kasi bibili pa tayong toyo eh. 50, 50, 70. Pambili ng toyo. May suka tayo dun, di ba?
Oo.
Tsaka sibuyas. Mga kabarber, ganito kami ngayon naghihirap.
<laughs>
Bili na muna natin yung ano yung 17 mo? Ayun, isang kilo. 1 kilo Adidas.
Abibas. Kalahati. Kalahati. Kalahating kilo bilhin mo?
Isa.
Isa na?
Oo. Oh, ito isa, tag 70 eh.
Hindi, tag kalahati lang.
Nakalahati lang daw kuya. Baka hindi kumain yung dalawa nga pala ano.
Dami na yun. Oo, di kumain. Yung isa, di mo makakain yun. Yan, marami na yan.
Wala na tayo.
Bili lang tayo ng lamas.
Toyo. Toyo.
Ang mahal naman.
Ito yung malaki? Kuya, hindi ka nanghihingi ng authorization kung magbibideo ka.
Diyan lang tinangal.
Meron po kami suka.
Ano pa sa'yo, be?
Salamat po.
Sige po.
Ano pa bibili natin, pre?
Okay na yan?
Ikaw.
Okay na yan?
Sibuyas pala. Guys, sibuyas nga pala.
Ah, okay na ba? Sige.
Back sa akin yung camera, mga kabarber. Kita nyo naman, oh, ang linis ng palengke nila rito. Marami na ako napuntahang palengke pero dito grabe, linis oh. Kita mo yung ito lang yung ano rito, nakaipon pa. Pabalik na tayo sa ating hideout, mga kabarber.
Init.
Hindi, papakita ko lang yung ano nito. Sige, diyan ka lang. Ito yung palengke nila. Ayan. Ganda, di ba? Pre, LTO pala yung nasa taas. LTO. Yung sa taas.
Oh? Opisina.
Oo.
Ano pa yung bibili natin? Ah, palamig na lang. Ayun, oh. Ang galing ni Manong mag-ukit. Detalye detalye, no?
Baka magbubukas.
Ayun, kapehan pre, oh.
Galing, no?
Mm. Oh, hanggang dito na lang mga kabarber. Bukas uli.